Aries, ang Aries, ayon sa mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may malakas na enerhiya ngayong araw. Ang iyong isipan at katawan ay puno ng sigla at ito ang magiging puhunan mo sa iyong mga gawain, lalo na sa trabaho. Ang pagiging disiplinado mo at ang katapatan sa sarili ay mga katangian na haantong sa iyong tagumpay. Hindi ka nagpapadala sa mga tukso, lalo na sa mga bagay na maaaring magdulot ng malas o karma, dahil mas pinahahalagahan mo ang malinis na kita kaysa sa mga suhol. Sa loob ng tahanan, ikaw ay maalaga at mapagmahal, lalo na pagdating sa kalusugan at kaligayahan ng iyong pamilya. Mayroon kang estriktong ugali, ang iyong pagiging tapat at hindi maramo sa oras at atensyon para sa pamilya ay isang bagay na pinahahalagahan ng mga tao sa paligid mo. Sa aspeto ng pag-ibig, walang lugar sa iyong puso ang pagseselos, bagkus, mas pinahahalagahan mo ang tiwala at respeto sa bawat isa. Taurus, para sa Taurus, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagmumungkahi ng pagtutok sa gawain. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay nagiging susi upang makamit mo ang inaasam na tagumpay. Bago ka makipag-usap o makipagkwentuhan, siguraduhin mo munang tapos ang iyong mga gawain. Ito ang disiplina na magdadala sa iyo ng respeto at pagkilala mula sa iyong mga kasamahan. Sa aspeto ng pamilya, ikaw ay mapagkumbaba at laging inuuna ang kapakanan ng iyong mga mahal sa buhay. Pagdating sa pera, ang pagiging maingat mo sa pagpapautang ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Gemini, ang Gemini ngayong araw ay pinapayuhan na ituon ang atensyon sa trabaho at mga responsibilidad. Mas pinipili mo ngayon ang katahimikan at hindi masalita, lalo na sa trabaho, dahil nais mong matapos ang mga gawain ng maayos at epektibo. Ang iyong kasipagan ay magbibigay ng malaking kontribusyon sa iyong tagumpay, at kahit na hindi ka maingay, nararamdaman ng mga tao ang iyong presensya at kahusayan. Sa loob ng tahanan, masaya kang ginagawa ang mga bagay na makakapagpasaya sa iyong pamilya. Pagdating sa trabaho, kahit pa may mga oportunidad na maaaring magdala ng malaking kita, hindi ka basta sumasama sa mga transaksyon na may halong kalokohan o pagdududa.
Cancer. Ang Cancer ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapakita ng masinop at tahimik na disiplina ngayong araw. Kapag ikaw ay nagtatrabaho, tahimik kang nagagawa ng iyong mga gawain, dahil alam mong ang masinop na pagganap ay magdadala ng maayos na kita. Walang lugar para sa mga walang kabuluhang usapan o abala, ang focus mo ay ang pagtapos ng mga gawain sa pinakamahusay na paraan. Sa trabaho, mas pinipili mong pagtuunan ng pansin ang sarili mong pamamaraan, sa halip na isipin kung paano ka makakatulong sa iba. Para sa iyo, ang bawat isa ay may kanya-kanyang tungkulin, kaya't inuuna mo ang iyong sarili bago magbigay ng tulong sa ibang tao. Ikaw rin ay maingat sa paggamit ng pera, at hindi ka basta-basta nagpapahiram o nagpapautang. Pagdating naman sa pag-ibig, malambing at mapagmahal ka. Leo. Ang Leo ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay maaaring magpakita ng pagtitimpi at disiplina sa harap ng mga pagsubok ngayong araw. Ikaw ay may ugali na madaling mainis, lalo na kapag ang mga kausap mo ay tila makulit o paulit-ulit. Sa mga ganitong pagkakataon, mas pinipili mong lumayo at umiwas kaysa makipagtalo o mag-aksaya ng oras. Sa trabaho, ay madisiplina at hindi nag-aatubiling tapusin ang mga gawain na dapat tapusin. Kapag may binitiwan kang salita o pangako, tinitiyak mong ito ay iyong tinatayuan at tinutupad. Maingat ka rin sa pagsasalita at laging iniisip muna ang mga bagay bago ka magsalita, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Virgo. Ang mga ipinapakitang ugali ng isang Virgo ay tila kaakibat ng mga likas na galaw ng kalikasan, na nagbibigay ng mga natatanging katangian sa araw na ito. Kilala ang Virgo sa pagiging maingat at hinahon sa pagsasalita, hindi lamang upang maging magalang, kundi upang tiyakin na walang masasaktan o mapipintasan, at ang bawat kilos at salita ay pinipilit gawin ng may pag-iingat at malasakit. Sa trabaho, ay likas na masipag at masigla. Hindi lamang siya basta-basta gumagawa ng mga bagay, kundi laging may intensyong mapabuti ang pamumuhay ng kanyang pamilya at sarili. Hindi siya basta-basta nagtitiwala sa iba, kundi pinipiling magpakita ng kanyang tunay na sarili sa mga taong talagang mahalaga sa kanya. Pinipili rin ng Virgo na iwasan ang mga usapang may kabastusan o kaberdihan.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapahiwatig ng mga ugaling taglay ngayong araw. Sa trabaho, ang Libra ay masinop at maingat, sinisiguro na ang mga ginagawa at sinasabi ay hindi magdudulot ng anumang pagpuna o pintas mula sa iba. Sa larangan ng pinagkakakitaan, masusing nag-iingat sa bawat hakbang upang makaiwas sa anumang problema. Hindi gusto ng Libra ang makarinig ng pagmumura o mga negatibong salita, lalo na sa loob ng tahanan. Masipag at matyaga, hindi ito naaakit sa mga mabilisang kita o suhulan, walang puwang sa isipan ng Libra ang selos, sapagkat laging may tiwala sa minamahal at matatag ang kanyang pananampalataya sa relasyon. Ngayon, sa kabila ng mga hamon sa araw-araw, ipinapakita ng Libra ang kanyang kakayahan sa pagpaplano at pag-iwas sa mga gulong. Ang bawat kilos ay sinisiguradong may positibong resulta, at ang tahimik ngunit epektibong pamumuno nito ay nagiging dahilan ng matagumpay na mga gawain. Scorpio. Ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa taglay na tiyaga at kasipagan ngayong araw. Sa oras ng trabaho, hindi kailanman iniisip ng Scorpio na gumawa ng kakaibang hakbang basta umasenso. Inuuna niya ang kapakanan ng pamilya, at laging gumagawa ng paraan upang maghatid ng kasiyahan sa tahanan. Kapag nagsasalita, maingat siyang pinipili ang mga salita upang maiwasan ang anumang alitan o hindi pagkakaintindihan. Ayaw niya ng mga usaping puno ng kayabangan at tuksuhan, lalo na pagdating sa pag-ibig. Ang Scorpio ay masinop sa kanyang trabaho, matyaga sa pagbuo ng mga plano at pangarap, at palaging naghahangad ng pag-unlad sa buhay. Malambing din siya sa kanyang mga mahal sa buhay, at sa bawat hakbang, iniisip niya ang kapakanan ng lahat. Sa kabila ng mga pagsubok, nananatili siyang matatag at handang mag-adjust para sa ikabubuti ng bawat sitwasyon. Sagittarius. Ang Sagittarius ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may ugali ngayong araw na nagpapakita ng disiplina at praktikalidad.
Mahusay itong mag-ipon ng kinikitang pera at hindi madaling nagpapautang sa iba, lalo na kung hindi sigurado. Sa trabaho, ang Sagittarius ay masinop at may malinaw na plano, hindi gagawa ng anumang bagay na maaaring makasira sa kanyang pinagkakakitaan. Laging iniisip ng Sagittarius ang kalusugan ng kanyang pamilya, at sinisiguro na may masustansyang pagkain sa mesa. Ang kanyang tapang ay kitang-kita, lalo na sa harap ng mga pagsubok. Hindi rin niya iniintindi ang pagseselos sapagkat malalim ang kanyang tiwala sa minamahal at sa kanilang relasyon, at ipinapakita niya na ang tiwala sa sarili at sa mga mahal sa buhay ay susi sa masayang pagsasama. Capricorn. Ang Capricorn ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay nagpapakita ng mga katangiang taglay ngayong araw. Kilala ito sa pagiging mapanuri at hindi agad-agad nagbibigay ng tiwala sa mga tao. Matalino at maingat, lalo na sa pakikitungo sa trabaho at mga tao sa paligid. Sa trabaho, masinop at hindi kayang maimpluwensyahan ng mga regalo o palakasan, lalo na kung ito'y may kasamang suhulan. Ang bawat kilos ng Capricorn ay laging pinag-iisip ang mabuti, dahil ang pangunahing layunin nito ay ang patuloy na pag-unlad sa buhay, sa relasyon, bagaman hindi ito madalas nagseselos, laging nandyan ang tiwala sa minamahal, bukas palad din pagdating sa mga kapamilya, hindi ito nagdadalawang isip na maglabas ng pera para sa kanilang kapakanan, ay isang maasahang haligi ng tahanan at trabaho, palaging may plano, at laging may nakahandang solusyon sa anumang hamon. Aquarius. Ang Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang taong maingat at praktikal ngayong araw. Ayaw ng Aquarius ang mga usapang may kinalaman sa utang, lalo na't ayaw niyang makasagupa ng mga taong may pagkakaalitan. Ang kanyang isipan ay mapanuri at hindi madaling mabiktima ng kalokohan o panlilinlang, dahil may malakas siyang kutob at mataas na antas ng pangunawa. Pagdating sa pera, ang Aquarius ay tapat, hindi niya gusto ang kinikita mula sa mga hindi maayos o maduming paraan, sa bawat salita at kilos. Laging may paninindigan at tapat sa kanyang mga ginagawa, masipag siya sa lahat ng kanyang gawain, lalo na't ang layunin ay para sa ikabubuti ng pamilya, malambing siya sa mga mahal sa buhay.
Pisces, ang Pisces, sa galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay nagtataglay ng tiyaga at dedikasyon, lalo na pagdating sa pamilya. Kapag may nasabi o ipinangako sa mga mahal sa buhay, gagawin niya ito upang mapanatili ang masayang relasyon sa tahanan. Sa trabaho, ang Pisces ay may striktong pag-uugali, ayaw ng chismis at mas pinipili ang magtrabaho ng tahimik at produktibo para makapagdulot ng kasiyahan sa pamilya. Ngayong araw, ay mapagmasid at madali itong magduda sa mga sitwasyon o tao. Kaya't mas magiging maingat siya sa mga pakikitungo, ayaw niyang magpautang ng pera sa iba, dahil iniingatan niya ang kanyang sariling kabuhayan at nais niyang makaipon ng maayos para sa pamilya. Sa kabila ng pagiging istrikto, malambing siya sa kanyang mga mahal sa buhay, at ang kanyang pagmamahal ay laging nakatuon sa pagpapabuti ng kanilang buhay. Siya ay masinop at mapagmatsyag, laging naghahangad ng kapayapaan at kaligayahan sa loob ng tahanan.